Stage 5 na ang sakit na chronic kidney disease ng 52 anyos na si George Beldad ng Pili, Camarines Sur. Mula noong madiagnose ng naturang sakit, 4 na taon na ang nakalilipas ay tatlong beses kada araw umano itong sumasailalim sa dialysis.
Kada ano po ngani, 8 hours, tulong beses. Oo, na 6 hours, 6 hours ako, 6, 12, tapos 6 na naman ang ano, pag medyo manas ako. Ayo po, napupuyat na akong tapos mapagal. Kaya lang, tiyagaan lang.
Maliban sa puyat, pagod rin daw ang madalas na nararamdaman ni Tatay George makapunta lang sa dialysis center na may kalayuan sa kanila. Kaugnay nito, mula sa sunod-sunod na buwan ay hindi na pupunta pa sa mga dialysis center ang mga dialysis patient gaya ni Tatay George dahil sa ilulunsad ng provincial government ng Camarines Sur na Mobile Dialysis on Wheels. Ayon kay Camarines Sur 2nd District Representative LRay Villafuerte, kahalintulad ito ng iba pang medical services on wheels ng CamSur na layuning mailapit ang dekalidad na serbisyong medikal lalo na sa mga malalayong komunidad. Hindi na daw iisipin pa ng mga nagdadialysis maging ang mga kaanak nito ang gastos sa pag-commute at pagbayad sa mismong sesyon ng hemodialysis.
Well, marami nangangailangan ng dialysis, una-una. Pero mas mabilis kasi mag-construct ng dialysis on wheels at nakakaikot. Kasi kung maglagay ka sa isang lugar, yung tao kailangan pa rin pumunta dun sa sentro. So habang gumagawa tayo ng mga dialysis center sa sentro, like sa Libmanan, Sipocot, nagawa na. Gusto natin meron nag-iikot sa iba't ibang malalayong barangay kasi yung iba hindi talaga kayang mamasahe, wala silang pambayad, then pangalawa, wala silang lakas na sumakay pa sa sasakyan para pumunta sa sentro.
Libre at sagot na rin ng provincial government ng Camarines Sur ang dialysis session ng isang pasyente. Samantala, nagpapasalamat naman ang asawa ni Tatay George na si Nanay Francia dahil sa tulong na nakukuha nilang Kafuerte Assistance dahil pareho na silang may karamdaman ng kanyang mister.
Kadakul pong naitatabang sa Kafuerte po. Ta pag ano, ning pag igwang mga available sinda, ngunyan ngani, mapa-ultrasound ako, pigsabi na ako kan doktor na Miyerkules po, magpa-ultrasound ako kaini. Ta igwa pa po ako kayang toxic goiter. Ta may hilang man po kaya ako ning diabetic.
Marge Serico, CSN.